Ang tanong ni Joseph ay, nagkakalbo ka ba ng iyong bulaklak? Sa ating pag-uusapan for today's video, interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So, nagkakalbo nga ba ako? Ang sagot ko ay opo. Mahal pa nga po yung aking pangkalbo kasi nga po para hindi makati kapag kahalimbawang tumutubo. Kasi may mga pangkalbo po talaga na mura nga. Pero kapag kahalimbawang tumutubo na, makati na. Sobrang makati at masakit na. Kaya kung halimbawa kayo ay nagkakalbo, pumili po kayo na nga medyo mahal pero hindi mangangati at mananakit yung bulaklak o yung inyong mga tea. So sana sagot ko ng tama ang tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.